Dear Tita L, good evening at sa lahat ng streamers and listeners ng Shoutout. Gusto ko lang pong i-share ang story namin ng mahal kong si Bea. Una po kami nagkakilala ni Bea sa isang waiting shed sa loob ng campus habang nagpapatila ng ulan. That was 4 days bago ang bagyong Yolanda. Unang sulyap pa lang, na in love na ako sa kanya. Sa tagal naming nagpapatila, nagkwentuhan na kami. Simula na pala yon ng magiging matamis naming ugnayan sa isa't isa. 2015, nung nag-yes siya sa akin sa graduation ball. Finally, Tita L, after 2 years of courting her, naging kami na rin. Sobrang saya po namin. Naalala ko, paborito po naming magbulalo sa labas ng campus at palagi pa rin po kaming doon kumakain kahit pareho na kaming working. Naging husband and wife po kami 5 years later. Buong panahon ng buhay ko, wala po akong ibang minahal na babae kung hindi si Bea lang po, Tita L. Pero mapaglaro po ang kapalaran. First year anniversary po namin noon. Balak ko po sana siyang sorpresahin. Hindi ko po alam, may pinaplano rin pala siyang sorpresa para sa amin. Pagsundo ko sa kanya, nakaalis na raw ng office si Bea, sabi ng katrabaho niya. Bago ko pa siya matawagan, nakatanggap na po ako ng tawag sa nurse ng isang ospital. Kinumpirma niya kung ako nga ba ang mister ni Bea at sinabing puntahan ko ang aking asawa. Pagdating ko po ng ospital, huli na ang lahat, Tita L, dahil hindi ko na inabutang humihinga ang asawa ko. Nasagasaan ng truck si Bea. Malakas ang ulan at hindi siya nakita ng driver. Ang kwento ng nurse, ayaw pa raw mamatay ni Bea. Gaya ng ulan ngayon, malakas yung naghihiyawang alaala ng gabing yon. Yung bulalo, waiting shed, at mga ngiti lang ni Bea dati ang alaala ko ng ulan. Hindi ko alam na hahantong kami sa ganito. Tita L, paano ba mawala yung sakit? Siya lang yung nag-iisang mahal ko at miss na miss ko na po si Bea. Hanggang dito na lang at salamat. Ako po si Tirso ng Pakil, Laguna.
Tirso, how many years has it been since the death of your wife? It's never going to be easy. Kasi, ano yan eh, para siyang sugat. Lalo na yung sugat pag may diabetes ka. Ang sugat pag may diabetes ka, ang tagal gumaling. As in, ang tagal gumaling. Hindi siya madali. And ang tanong mo is, paano mawala yung sakit? Unfortunately, hindi siya mawawala kahit kailan. Kasi ang pagkamatay or death ng isang loved one, you cannot move on from the death of a loved one. We all must simply just move forward. Hindi move on. Mahirap yan. Lalo na kapag ka, nyari, no? Ito yung square. Ito ka, no? Tirso, sa mga nanonood. <laughs> Meron akong hawak na, sa mga nakikinig, meron akong hawak na square, yung takip ng box, hawak ko. At meron akong hawak na foam na bilog, nasa gitna siya ng box. On quite good days, ikaw, Tirso, ay nandito lang lagi sa gitna ng box. Okay lang, kinakaya, I'm okay. Pero pag may nag-trigger sa'yo na kung ano man yan, memories, isang bagay na nakapag-aalala, that reminds you of her, birthday, okasyon, unang Pasko na wala siya, 'di ba? Oo. Yung mga special occasions na dati magkasama kayo. Nag-hit yan eh. Tapos, wala na. Pag ganon-ganon na siya, paikot-ikot na siya doon sa box. Tapos tama na siya ng tama, hindi nga lang sa mga kanto eh. Pero more or less, ganun yan. Hindi ko rin pwedeng sabihin kasi sa'yo na masasanay ka na lang kasi hindi rin eh. Hindi ka masasanay. Kumbaga sa sugat, alam mo yung parang ano lang siya, yung magkakaroon ng langib. Pero kapag ka medyo nakanti mo ng unti, magiging fresh na naman yung sugat. Matagal bago gumaling yung sugat. Lalong-lalo na sa isang tao na mahal mo na Biglaan yung pagkawala katulad nung kay Bea. Matagal bago mawala yung sakit. Pero isipin mo na lang siguro na ganito. I'm sure ayaw ni Bea na nakikita ka na sobrang lungkot, na hindi nakakapag-move forward sa buhay niya. Maybe we should just take it a day at a time, at your own pace, kasi hindi tayo pare-parehas ng grieving process. Hindi ko pwedeng sabihin na, eto, ganito yung ginawa ko, try mo. Iba-iba kasi tayo ng phase. Iba-iba tayo ng paraan kung paano nagluluksa para sa isang taong mahal natin. So, take it a day at a time. Meron talagang mga days kasi na mas mahirap kesa sa other days. Pero siguro with prayers and support of family and friends, kahit papano, it will be a bit bearable. The pain will never go away. Kahit na years na yan. May mga moments kasi talaga na iiyak at iiyak ka. Pero be strong. Be strong and isipin mo na she's in a better place. Siguro, yung sa akin, isa sa mga nakatulong, nagdasal ako na habang hinahawakan ko ang kamay ni Jesus sa left at hinahawakan ni Mama Mary yung kamay ko sa kanan, yung dalawang kamay pa nila na libre ay nakahawak naman doon sa taong nawala sa akin. And nung time na finally sinusubukan ko at sa tingin ko kaya ko nang medyo kahit papano kumawala, sabi ko, I'm slowly trying to let go of the hand of that person that I truly love who passed away. But please, wag niyong bibitawan. Lord, wag, Mama Mary, wag niyong bibitawan yung kamay niya. So siguro, prayers talaga will help. So wag ka lang lulubay, Tirso, sa panalangin and pagdasal natin siya araw-araw.